Yon, maganda, maganda, magandang, magandang umaga sa inyo lahat-lahat dyan mga brother. Araw ng linggo. Babiyahe tayo, subukan natin bumiyahe ngayon. Araw ng linggo. Time check, alas 7 na. Medyo tanghali kasi linggo eh. Mahirap bumiyahe ng maaga pag linggo. Dati ah. Eh, pero hindi ko alam kung hanggang ngayon ganun pa rin. Pero susubok pa rin tayo. At maraming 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 salamat pala sa mga nag-likes, nag-subscribe sa bagong upload ko. Maraming maraming salamat sa inyo mga brother. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Araw ng linggo, bablog tayo kung ano yung mga kaganapan sa biyahe natin ngayon sa araw na to. So, dyan lang kayo. Mabiyahe tayo, okay? Let's go! So, let's go! Babiyahe tayo. Dami nakapilang trike dito sa amin. Marami nakapilang truck. Truck. Alam nila, ano kasi nang dito sila nagtago mga brother. Medyo maulan mga brother. Medyo ulan pala. <laughs> Ay nako. Kahapon nagkabuhol-buhol din yung traffic. Sabado kasi lakas ng ulan, parte Makati mga brother. Eh, buti na lang nakakuha ako Mandaluyong papuntang Caloocan. So, umuwi na ako. Alam na. Medyo okay na rin yung kita. Kaya shoot na kagad. Hindi na ako bumalik. Baka mabaon lang ako sa traffic. Ayun mga brother, at bumuhos na nga ang ulan. Bumuhos na nga mga brother, di pa ako nakakalayo sa amin. Bumuhos na ang ulan, ang lakas. Dapat di pa muna pala ako umalis. <laughs> Dapat nagantay na lang muna ako sa parking. Patay tayo, dida.
Oh, lakas oh. Time check <laughs> mga brother. 9:20 na. Dito ako sa Tugatog nakatambay. Medyo bumuhos yung ulan. Tambay pa rin ako dito mga brother.
Bola lang yan.
Antay-antay. Baka sakali.
Hindi totoo yan.
Oh, diba? Pero wala pa mga brother. Wala dito, maya-maya konti. Bawaan naman ako ng Caloocan.
Bakit ganyan na inaasal mo? Ano bang drama mo sa buhay?
Ay, nako. Buhay, buhay! Buhay kalsada! Yan mga brother, first blood! Time check! 10:43. Anak ng kamote naman, oh. Malabon bayan! Papuntang Valenzuela! Ay, naku po!
Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
O, sige lang, sige lang. Good vibes lang. Sana may kasunod. Sana may kasunod. Maulan na mga brother. Minto pa yan ang ulan mga brother.
Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo!
Maulan na. Ay, ano siya. Bumuhos na. <laughs> Sana sundan. Okay.
Ikaw to, sino mag-orientation dyan? May orientation tayo ngayon. Ito sa Irod. Wala pa. Ano yan sa DC?
Yan mga brother. Woo! Kumain kami dun sa Irod kanina. Ngayon, kailangan ko kasi magpasanitize mga brother.
Oh, ano, bakit?
Eh, walang benefits si Grab, wala. Ngayon, pinindot ko yung save kung saan yung available na ano, yung available nila na
Ano ka nasisira, ulo?
sanitation na karwas. Anak ng kamote, dito ako dinas. <laughs> Amang Rodriguez mga brother, ang layo ko. Galing pa ako ng ano, Valenzuela. Tapos dito na yung available, ano ba yan? So, pagkatapos ko kumain, <laughs> ginawa ko, sinubukan ko, nag-set deste ako, pantipolo.
Hindi totoo yan.
At yun, tumama naman mga brother yung set deste ko.
Bola lang yan.
Papaghatid ako ng ano, Cainta, Greenland. Naku! Ngayon babalik ako sa may Amang Rodriguez. Kasi kailangan ko magpa-sanitize.
Paano masabi?
Kasi baka ma-post ako, mahirap na. Hindi tayo makabiyahe ng isang linggo. Kaya kung sa mga brother natin dyan, nagtataka ka kayo kung bakit wala siyang benefits pag pinindot nyo, pindutin nyo lang yung save. Ito doon. Ituturo kayo kung <laughs> saan yung available na ano, na car wash na pwede kayo magpa-sanitize. Eh wala, eh, required. Kailangan natin yun. Kaya sundin na lang natin siya. Para naman sa atin yun, siyempre. Para ligtas. Alam mo naman, hindi natin alam. Hindi natin nakikita yung kalaban natin, mga brother. Kaya ganun talaga. Tiyaga, tiis lang. Sabi nga nila, ang taong may tiyaga, may regalong dambuhala.
Gago!
Ay! <laughs> Oh, sige na, sige na. Try ko mamaya ma-video kung ano. Pwede doon sa may karwas. Papunta na ako doon. Let's go! Maulan na maulan talaga siya mga brother. Hanggang gabi na to, ganito yung itsura niya. Sigurado yan. Ulan hinto, ulan hinto. Iba ako nakapagpakarwas dito mga brother. KTNT. Karwas. Kaya siya. Dito yata yun mga brother.
Ay, ito nga. Dito nga lang mga brother. Ito mga brother. Dito to sa may Amang sa Pasig mga brother. Amang Rodriguez. Pasanitize! Dito. Ayun, meron nga mga brother. Kaya mo. Yan. Para tuloy-tuloy ang maliligayang biyahe natin mga brother. Kailangan natin magpasanitize. <laughs> Diba? Dito daw tayo pwesto. Ayun dito. <clears throat> Okay na ba yan, boss? So, ayun mga brother. Wala pala talagang benefit si Grab ngayon. <laughs> Patay tayo dyan mga idol. Siguro hindi lang kami nakaranas, pati rin kayo. <laughs> Sabay-sabay tayo. So, resibo lang yung pinag-aawakan natin ngayon mga brother. Resibo lang. Tapos, pag magkaroon daw ng benefits, balik na lang daw. Para may encode, patay tayo. Layo pa naman ng tinakbo. Ginulong pala, hindi tinakbo. Kasi pag tinakbo, pagod ka ron, brother. <laughs> Ang layo. Hanip na yan. So, okay, back to normal tayo. Hanap tayo ng booking. Dito ako ngayon sa Marcos Highway, mga brother. Mag-U-turn ako, angat mga brother. Angat tayo ng Cubao. Kasi, baka dalhin tayo ng Antipolo rito ulit bigla. <laughs> Ganon yun. So, sabi nila kasi, resibo lang. Eh, wala eh. Yung dati nakasave sa akin, dati pa daw yun. Kaya pala nagtataka ako, sanitize 120 lang, samantalang 180 naman talaga yun. Kasama yung sanitize na sasakyan. So, sige. Huwag kayong alis! Nakatatlong pasahero pa lang ako mga brother, wala pang 1K pera ko. Kaya, ikot ako ng ikot. Mamaya pa tayo uwi mga brother. Pag linggo kasi, sa hapon ng pasahero. Tandaan nyo yan mga brother ah.
Yun yung pagkano ko, pagkakaalam ko sa experience ko.
Bola lang yan.
Base sa aking mga experience, brother.
Hindi totoo yan.
Okay? So, dyan lang kayo. Abangan natin mamaya. And let's go! Naku po, mga brother! Ang layo na narating ko, brother. Antipolo. Maulan, mga brother. Ingat, ingat. Konting ingat. Hindi lang konti, damihan nyo pa ang pagmamaneho ngayon. Isang araw na yata nag-uulan, mga brother. Ayan o. Napakahirap. Kaya dahan-dahan lang. Smooth-smooth lang. Smooth pa sa kasmooth, mga brother. Dahan-dahan lang pagdadrive. Lalo pag maulan. Relax lang. Huwag masyadong kaskasero, brother. Makakarating ka rin sa iyong paroroonan. Grabe, mga brother. Oh, di ba? Oh, ganito. Ingat. Yan o. Ah. Ganun lang. Oh. Ganun. Ganun lang, mga brother. Ingat, mas lalo sigsag. Pero sigsag na, mga brother. Hindi pa makita ang daan. <laughs> Wala pong ilaw kasi maulan. Pero okay lang yan. Okay lang yan, brother. Basta't nasa dahan-dahan ka lang. Huwag lang kaskasero. Ha? Ayan na naman siya. Bumuhos na naman. Buhos na ulan. Sige, buhos. Yun, mga brother. Dito ako ngayon sa McKinley, mga brother. Mga naubos na nila rito. <laughs> Nahuli ata ako, brother. Nahuli ako. Never say die. Laban lang. Dito tayo, brother. Papunta tayo ng BGC. BGC tayo. Time check, alas 9 na. Alas 9:05, mga brother. Yan ang oras. Kaya, kailangan makahabol pa tayo, mga brother. Sana makabingwit pa papunta ng kahit pa Quezon City, Caloocan, Malabon, Valenzuela, mga brother. <laughs> Tatangayin na natin pauwi yan, mga brother. At mamaya, bago natin ito isara, Sa mga bago dyan na bumabiyahe ng Grab sa ngayon, ituturo ko sa'yo kung ano ang diskarte pag bumiyahe ng linggo mga brother. Itong araw yung pinakapaborito ko sa lahat ng araw na ano, na biyahe. Linggo, pinakapaborito ko brother, linggo. Kaya, let's go! Ikot tayo ng BGC. Malakas loob ko eh. Malakas yung ano ko, makakatangay tayo. Ikot, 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 ikot. Sana makadukot. Makadukot mga brother. Ng pauwi. Uy, kala, uy! Kala ko yun na. Kala ko pasok na. Hindi pa pala. Yan, di ba? Sabi ko sa inyo mga brother, malakas kutob ko eh. <laughs> Bumaba ako brother dito sa Makati. Oh. Pick up ako ng Greenbelt 3. Papuntang Sampaloc ko, di ba? Ayun yung mga tsamba.
Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Ginagawa talaga yun mga brother. So, punta na natin si ma'am. Baka mamaya mag-Charlie pa to si ma'am. Sayang! <laughs> Oh, pikit daw.
Tumigil na kayo eh, ha? Ano ba yan?
Yun! Ba, bilis nun ah. Bilis ng tunog. Bagal naman. <laughs> Na-drop ko na si ma'am mga brother, Sampaloc. So, siyempre, nakaset deste pa rin. Pauwi, baka makatangay pa. Pero, dahan-dahan na tayo pauwi mga brother. 9:56, so mag-alas 10 na. So, ayos!
Nakaraos tayo ngayon sa isang araw na naman nating biyahe ngayong araw ng linggo mga brother. Alam niyo na kung nakamagkano ako mga brother. Naka 33 ako. Oh, di ba? Sabihin niyo naman, mayabang na naman yan. Yabang na naman. Oh, totoo lang mga brother, 33. Yun yung bilang sa amin, 33. Bahala ka na kung ano iisipin mo. So, ganito yun mga brother. Sa mga bagong mga biyahe dyan, bibigyan ko kayo ng tip paano ko bumiyahe ng linggo na hindi ka malulugi. Okay yung biyahe mo. Ganito lang yun mga brother. Sa experience ko, dati pa hanggang sa ngayon, hindi naman nagbago yung ano ng biyahe. Depende siguro kung ano talaga, walang tao. Pero yung diskarte kasi dyan mga brother, yung biyahe ng linggo, wala gaano sa umaga yan mga brother, wala. Maniwala ka sa akin, chimpo. Ngayon, kung babiyahe ka ng umaga, kailangan magbaon ka ng mahabang ano brother, mahabang <laughs> hayop, <laughs> mahabang itak, mahabang kutsilyo. Hindi yun! Mali yun mga brother. <laughs> <laughs> Patay tayo sa inyo dyan mga brother. Magbaon ka ng mahabang pasensya kasi sa umaga kasi ng linggo, may medyo madalang ang booking kaya tambay ka. Ngayon, pagdating ng hapon mga brother, mga alas 2, magsisimula na yung booking talaga niyan mga brother. Sunod-sunod na yan. Kaya, ano, pagdating ng ganyang oras, kailangan ready ka na. Strike anywhere yan mga brother, kahit saan ka mapadpad. Huwag mong tanggihan kung saan ka niya ilagay na book, kahit <laughs> kung saan lugar pa yan. Huwag mong tanggihan mga brother. Ikaw talaga brother, huwag kang pilimon. Kahit batuhan ka pa niya ng 10 80 petot, 800 din yun mga brother. Kahit puro 80 petot lang yun, no? 10 80 petot, 800 din, di ba? Tapos may hatid mo lang 10 minutes, 15 minutes, so saglit lang. At saka, isa pang ano niyan, brother, pag linggo, wala siyang traffic. Kaya, itong linggo, yung pinaka-paborito ko talagang biyahe sa lahat. Ayaw ko ng Lunes, ayaw ko ng <laughs> Martes, ayaw ko ng Miyerkules. Linggo nga, brother, eh. Yan yung pinaka-paborito kong biyahe.
Ano ka nasisira, ulo?
Kaya yun yung tip ko sa inyo. Sa mga pilimon dyan, pag linggo, akala nyo ha, nasasaktan kayo ha. Real talk lang tayo mga brother, <laughs> huwag kasi pilimon. So ngayon, okay yung biyahe. Pasalamat tayo, siyempre. Sana sa mga susunod pa okay. So, Hanggang dito na lang ang vlog ko ngayong linggo na to. Maraming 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 salamat sa inyo mga brother. Tandaan nyo lang ang tip ko. Ganon palagi ginagawa ko mga brother. Kaya okay ang biyahe. Maraming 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 salamat sa inyo. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Tara, uwi na tayo. Let's go! Ay! Ay! Wow, legs! Wow, legs! <laughs> Eyes on the road, not on the legs, mga brother. Oh. Baka may surprise. Alam mo naman ng Maynila, mga brother. Madulas ang daan, maulan pa rin. Ingat-ingat. Sa mga pauwi dyan, mga brother, ingat-ingat kayo, ingat-ingat. Kita-kits ulit tayo bukas, Lunes, sana. Sana makablog ako ng Lunes. Mahirap din kasi mag-edit, mga brother. Mahirap. Pero, siyempre, tiyaga-tiyaga lang muna. Ganon talaga, ganon. Matigas talaga ulo nitong motor na to. <laughs> Red light pa nga eh. Maaga to, maaga makakarating to sa paroroonan niya. <laughs> Maaga makakarating sa paroroonan niya. Nagmamadali masyado.